Hello guys! Nandito na naman ako ngayon para mag-share ako sa inyo guys. Bali ang isi-share ko ngayon sa inyo ay kumbaga magbibigay ako guys ng karagdagan kaalaman pagdating sa Santo Ninyong Hubad pambuhay. Yan guys ha. Kasi bali may na-share ako dyan guys sa inyo pero isang ibang dasal yun ha. Tapos ngayon ibang orasyon na naman ngayon <clears throat> ang i-share ko ngayon sa inyo guys ha. Pasensya na kayo ha. Ako ngayon lang ako guys nakapag-upload guys. Talagang na-busy ako mula pagpasok guys ng 2024. Ngayon lang ako guys nakapag-vlog ha. Pasensya na kayo kasi lagi ako busy, lagi ako pagod kaya kumbaga talagang time guys ang kinukulang talaga ako guys sa oras. Yan guys. Bali guys, ang Santo Ninyong Hubad na to ha. Santo Ninyong Hubad. Eto guys, eto meron din ako ditong suot. Yan guys. Kasi bali tatlo ang Santo Ninyong Hubad ko. Meron akong suot lagi yan, araw-araw yan guys. Tapos meron pa ako dito sa bulsa. Tapos meron pa akong mas malaki dito guys, mas malaki dito na nandoon guys sa kumbaga sa inaalayan ko. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga may table kasi ako guys na kumbaga sa mga mutya ko. Yan guys, nandyan yung inaalayan ko. Yan guys, napakahilig ko guys sa pampaswerte. Kaya kumbaga talagang swinerte ako. Yan guys, basta kapag gusto nyong swertehin kayo, <laughs> samahan nyo guys ng dasal. Tapos maging positibo kayo. Lagi nyo iisipin si swertehin din ako. Makukuha ko rin ang bagay na to. Ganon guys, kumbaga tigasan nyo ang pag-iisip nyo. <laughs> Yan guys, yung para bang mag-concentrate kayo guys. Yung para bang matigas talaga, makukuha ko to. Ganon. Ganon guys, dapat positibo lagi. Ha, wag lalampa-lampa yung utak natin. Yan guys, kailangan kumbaga maging ano ang utak natin, maging positibo, dasal, samahan natin guys ng sipag at tiyaga. Yan guys, ang ibig kong sabihin ha. Kasi ako, mga mahilig ako sa pampaswerte. Kumbaga marami akong pampaswerte guys na hawak, alaga. Yan, marami akong dinadasalan. Kaya lagi ako busy din guys sa pagdarasal. Yan guys, ang ibig kong sabihin ha. Tapos ngayon guys, ha, bali, ang Santo Ninyong Hubad na to, bali may na-share na ako dyan sa inyo ha. Kasi kung uulitin ko naman, masyado nga haba ang kwento ko. Ayan guys, kagaya ng sinabi ko sa inyo, ang Santo Ninyong Hubad guys ay napakaswerte nito guys, alagaan sa mga may hanap buhay. Negosyo man yan guys o trabaho. Napakagandang alagaan guys ng Santo Ninyong Hubad na yan. <clears throat> Yan guys. Dahil yan guys ay subok na subok ko yan. Marami din guys ang nakasubok dito. Yan guys, hindi lang pampaswerte sa hanap buhay, sa trabaho o negosyo, hindi lang dyan guys. Kundi ito din guys ay nagbibigay din guys ng swerte sa love life. <laughs> Yan guys ang ibig kong sabihin. <laughs> Yan guys, kaya palang swerte-swerte ko. <laughs> Yan guys, <laughs> positive lang lagi guys.
Swerte nga ako, kaso ako lang talaga guys yung ano, kumbaga mailap talaga ako guys. Yan guys, hindi ko lang alam kung sino talaga yung ibibigay sa akin ni God. <clears throat> Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga napakaganda nito dahil kagaya ng sinabi ko sa inyo, subok na ito. Subok na subok ko na ito guys dahil matagal na ito. Ito guys, nasuot ko ngayon guys. Matagal na ito guys sa akin. High school pa lang ako guys. Nandito na ito sa akin. Yan guys, kasi bata pa talaga akong mahilig na ako guys sa mga agimat, anting-anting na yan, mga orasyon na yan. Mahilig na ako guys. Mahilig na ako, bata pa ako yan guys kasi kinamulatan ko guys yan sa amin. Elementary pa lang ako. Ayan guys, magkikwentuhan yung mga ano-ano ang tinga ko niyan lumalaki. <clears throat> Yan guys, mahilig akong makinig. Kaya kumbaga namulat ako guys pagdating sa spiritual. Yan guys ang ibig kong sabihin ha. Yan guys ang ibig kong sabihin. Kumbaga napakaganda nito sa love life. Na ano ko na dati sa inyo guys, na kumbaga may gumamit nito guys, na kumbaga talagang ano siya, lalaki siya guys, pangit ha, sa madaling salita, pangit siya ha, kagaya ko pangit, yan guys, pangit, tapos wala siyang trabaho, may sinasabi na diba na mga words sa mga dugyot, ganon guys. Ha, may gumamit na ganito guys, pero guys, nakakuha siya ng babae na maganda, makinis, sexy, mayaman. Yan guys ang ibig kong sabihin. Yan guys ang ibig kong sabihin, kumbaga talagang subok ito. Ako din naman guys, ha, subok ko din naman ito guys ha. Kasi bata pa talaga ako. Ano guys eh, kumbaga talagang garantisado yan, talagang kumbaga 100% talaga guys, yung Santo Ninyong Hubad ko talagang napaka-epektibo sa akin. Yan guys, kumbaga ikaw, kapag epektibo, kumbaga kapag ang Santo Ninyong Hubad mo ay malakas na yan guys, ang lalaki ang maghahabol sa'yo. Yung ano ang maghahabol sa'yo, kunyari lang ako. Ha, kunyari lang ako. Ang lalaki guys ang naghahabol sa akin. Yan guys, ang bertud ng Santo Ninyong Hubad. Hindi ako naghahabol ng lalaki. Sila guys ang naghahabol sa akin. Yan guys, kasi na-share ko na <laughs> sa inyo guys, di ba dati? Nautal-utal na ako. Na-share ko na sa inyo dati, di ba? Nasabi ko, kumbaga na-experience ko guys, yung pinag-awayan talaga ako guys. Muntik magpatayan, mga foreigner pa yan guys. Ang ibig kong sabihin. Hindi guys yung na-upload ko dyan na bago ha. Hindi yan, kumbaga, ano yan, kasi dati may nag-away sa akin guys na dalawang foreigner. Bali, magpinsan sila kasi pare sila nagkagusto sa akin sa mga silos-silos yun guys. Muntik silang magtalagang grabe ang gulo nila guys sa Turkey. Yan guys, ang ibig kong sabihin, talagang nagkagulo sila guys. Yung isa talagang na-depress siya talaga. Na-depress siya. Dahil nga sa mga silos-silos, dahil guys, ang mga lahi na yan guys ay napakasiloso niyan. Napakasiloso. Yan guys, mga siloso sila, pero hindi naman lahat. Parang kagaya din ng mga Pinoy guys na may mga siloso naman sa atin. Ganon guys ang ibig kong sabihin.
Ayan guys, na-experience ko yan talaga. Kahit guys, mga Pilipino, yan guys, talagang kumbaga na-experience ko yan na kumbaga sila ang naghahabol sa akin. Yan guys, kahit na nung time pa guys na sabihin na lang natin nung panahon ng guys na kumbaga mahirap pa ako noon guys. Siyempre mahirap ako dahil wala pa akong bahay, wala akong pera, wala akong trabaho. Lahat as in zero ako. Pero sila guys ang naghahabol sa akin. Kaya kumbaga ako mismo guys ang magpapatunay sa inyo na talagang ang Santo Ninyong Hubad guys ay kumbaga napaka-epektibo niyan guys pagdating sa pampaamo gayuma. Yan guys ang ibig kong sabihin. Tapos yung mga may inggit sa inyo, may mga galit, yan guys ang ibig kong sabihin, yan guys ay unti-unting aamo sa inyo kapag ang Santo Ninyong Hubad nyo guys ay malakas. Yan guys, kumbaga napakaganda ng Santo Ninyong Hubad na to. Yan guys, dahil kumbaga subok na subok ko yan guys ha. Subok na subok ko yan guys ha. Tapos ngayon guys ha, may share ako sa inyo guys na pambuhay dito. Na kumbaga maiksi lang siya ha. Maiksi lang guys na pambuhay. Yan guys ang ibig kong sabihin. I-share ko sa inyo ha. Kasi bali yung ako kasi guys, ang dinadasal ko dito ng pambuhay, yung Jesus Domino ninyo makapangyarihan sa pamamagitan ng aking lubos na paniniwala at pananalig sa iyong kabanal-banalan, kapangyarihan o kadakilaan. Yan guys, kumbaga yun guys ang pinabubuhay ko sa Santo Ninyong Hubad ko. Pero may i-share ako sa inyo ngayon. Ha? Kapag may Santo Ninyong Hubad kayo guys, ha, kailangan guys ay dasalan nyo yan guys. Kahit ano na yan, kumbaga buhay na, kailangan nyo ulitin ulit guys. Kung kaya nyo gawin ulit 49 days. Yan guys ang ibig kong sabihin na mula first Friday, magbilang kayo hanggang 49 days. Yan guys, dasalin nyo ang dasal na i-share ko ngayon sa inyo ha. Ngayon guys, ang gagawin nyo guys, halimbawa na ano guys, halimbawa first Friday na ano, Biyernes yan, di ba? Siyempre first <laughs> Friday lang nga naman. <laughs> Hindi yan. Kaya nga, first Friday, kaya Biyernes yan. <laughs> Yan guys ang ibig kong sabihin na. Tapos ngayon guys, dasalan nyo kada umaga. Umaga guys ha, umaga kayo magdasal. Dasalan nyo ng isang Our Father, isang Hail Mary, isang Apostles' Creed. Yan guys, tapos isang Glory Be. Yan guys ang ibig kong sabihin na pwedeng Tagalog kahit na anong lingwahe yan. Basta yung dasal na yan. Yan guys ang ibig kong sabihin na. Tapos ngayon guys, ilalagay ko sa description kung ano yung orasyon guys na i-share ko sa inyo para dasalin nyo guys sa Santo Ninyong Hubad. Ha, pakinggan nyo kung paano ko ito banggitin ha. Ilalagay ko sa description. Esmiel, Ehi, Aok, Budok, Akam, Ikam, Misit, Salba, Laray, Gabal, Adok, Yoks, Pendentes, De, Eliptibus, Kurum, Umisium, Baday, Maria, Jose, Jose, Jesus. Yan guys, tandaan nyo, ayun, dahan-dahan ang pagbanggit ko para mabanggit nyo, matandaan nyo yung pagbanggit ko. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Tapos, Salvami, Dium, Crucis, Domini, Ku, Misit, Aduna, Yehova.
Abba, Jirakel, Yehuda, Tinit, Operarotas, Ariposator. Tapos magkaroon kayo ng kahilingan. Kayo na ang bahala kung anong kahilingan. Hinihiling ko na mahalin ako ni Askim Julie Janim. Yan guys, kumbaga kayo na ang bahala kung ano ang kahilingan nyo sa Santo Ninyong Hubad. O kaya bigyan kayo ng maayos na trabaho, successful na hanap buhay. Yan guys, kayo na ang bahala. Ako naman guys, marami ang Santo Ninyong Hubad ko. Kasi bawat isang hiling guys ay isang Santo Ninyong Hubad yan ha. Yan guys, kaya sa mga nagtatanong sa akin bakit daw marami akong Santo Ninyong Hubad na alaga. Ganun guys, dahil isang hiling, isang Santo Ninyong Hubad. Yan guys, ang ibig kong sabihin, tandaan nyong mabuti yung binanggit ko guys ha. Magkaroon kayo ng hiling, tapos sabihin nyo, Nignimi Jesus, Nignimi Jesus, Nignimi Jesus, tatlong beses, tatlong beses. Kung kaya nyo guys, ang 27 times gawin nyo. 27 times, okay, tatlong beses. Ako, pag nagbabanggit ako ng Nignimi Jesus na to, depende sa dasal ko. Minsan tatlong beses, minsan 27 times. May dinadasal kasi ako guys na kada alas 3 ng hapon, kada Biyernes o Martes yan guys, na nagkakaroon ako ng kahilingan, 27 times yan. Ganon guys, ako katyaga sa pagdarasal. Yan guys, sa mga pampaswerte. Tapos lagi akong positibo na itong bagay na to makukuha ko to. Ganon ako guys. Siyempre sinasamahan ko ng kilos. Yan guys, ang ibig kong sabihin, kumikilos ako. Yan guys, ang ibig kong sabihin. Tapos ngayon guys, ha, pagkatapos nun, mag-sign of cross na kayo. Tapos, ang banggitin nyo ang Crux Sancti Pater Benedicti. Yun guys, ilalagay ko yan sa description. Pindutin nyo lang yung title, lalabas yan sa baba. Yan lang guys. Thank you guys. Ha, pasensya na kayo ha. Tapos yung Facebook ko guys ha, Askim Julie Janim. Yan guys ha. Kasi binago ko guys yung pangalan ko dito guys sa ano, sa YouTube ha. Binago ko yung pangalan ko. Yan guys. Pero yung sa Facebook ko, Askim Julie Janim. Para bang Askim Julie Kanim ha, pagbabanggitin natin sa ano. Pero sa Turkish yan, Janim yan. Yan guys, ang ibig kong sabihin ha. Isusulat ko na lang sa description. Yung hindi alam guys ang description, pindutin nyo lang ang title. Lalabas yan sa baba. Ha, yan ang sinasabing description. Makikita nyo ang orasyon ha. Tapos pakitandaan nyo na lang mabuti yung mga sinabi ko dito. Dahil guys sa Messenger talaga ha, hindi ako guys nakakapagturo guys sa Messenger dahil tambak ang message guys. Siyempre may hanap buhay din ako. Hindi naman pwede guys na sagot lang ako ng sagot ng mga message sa akin. Baka mamaya guys ha, mga yayat na ako <laughs> guys. Mga yayat, hindi na ako makapaligo. Yan guys, mga muy na ako. Yan guys, ang ibig kong sabihin dahil sa sobrang dami ng message, hindi ko talaga kaya na sagutin lahat. Ha, yan lang guys. Thank you guys. I love you all. Thank you sa mga subscribers ko.